Ang kwento ni Lola Basyang. Isang araw, may isang liblib na lugar at tahimik na lugar. May isang matandang nag-iisa sa bahay, pero malinis na bahay. May kumatok sa pintuan at nabigla siya. May nakita siyang isang kahon na matangkad at medyo malaki. At may nakasulat pa, yung pala galing sa kanyang anak na hindi daw makakarating, makakauwi. At nang binuksan niya ang kahon, nabigla siya. Isang laruang robot. At ito'y tinayo niya at pinindot niya at biglang gumalaw. Tapos, binigyan niya ng walis. At kinamamayan, tumalikod ang matanda at inutusan magwalis, maglinis sa bintana at nagdidilig ng hardin. Ang hirap nga naman pag nagsusulo ka na sa iyong buhay at naglakihan na ang iyong mga anak. Ikaw na lang ang natitira sa buhay. Kakaawang matanda. Kinamamayan, nakatulog ang matanda. May naisip ang robot, nilagyan na ng kumot ang matanda. Alas 8 na ng gabi. Nalipungatan siya, biglang nagtakang may kumot sa kanyang katawan at katabi pa niyang nanonood ang robot. Circus ang pinapanood. Tinanong niya, "Anong pinapanood mo?" Kinamamayaan, nagmerienda sila ng noodles. At pinahiran pa niya ang robot sa nguso dahil may mga dumi-dumi na pinagkainan. Napansin niyang lowbat ang battery ng robot. Kumuha siya ng battery at nilagyan niya ng bagong battery. Ayun, gumalaw na uli ang robot. Masaya na uli ang matanda. Kinamamayaan, nasa labas na ang robot, nakapagdilig na. Sinalubong niya ang matanda. May dala bagang pagkain. Umupo ang matanda at inuubo. Binigyan ng robot ang matanda na baso na may lamang hindi naintindihan, isa palang langis na lason. Kinamamaya, nagmuni-muni sila sa labas.
At noong 2012, 5, inabot ng robot ang kalendaryo. 5 daw. Sila day pupunta sa circus at manunood. At itinago ang ticket, dalawa sila manonood. At isabit daw uli ang kalendaryo sa loob. Tapos binigay ng robot ang sombrero sa matanda. Ngunit ito ay nakatulog. Napansin ng robot, parang lubat din. At nilagyan niya ng battery. Ngunit ito ay hindi gumagalaw. At bagkus lumaylay pa ang kamay, bumalik siya sa loob. Kumuha ng battery at nilagyan. Tinry niya, nilagyan ng battery, di pa rin gumagalaw. Hanggang sa nagkadahulog ng battery at ginalaw-galaw niya ang matanda. Niyakap niya ang matanda. At tumahagulhol ang robot. Hanggang sa hinintay niya ang matanda na gumalaw. Hanggang sa kinabukasan ay tahimik ang kanilang bahay. Walang katao-tao. Nagdidilig ang robot. Ngunit ang matanda ay wala na. Nailibing na ng kanyang mga anak. Tapos, bumalik ang matanda. Pero hindi naintindihan ng robot, isa nang kaluluwa. Ngunit ang pangakong tutuparin ng matanda ay sila'y manonood ng circus, ay tinupad pa rin matanda bilang isang pangako. Sarap pakinggan, diba? Sarap panoorin. Sige, mga kagayon, ingat, salamat.